Gatangan niya. Ha? Gatangan niya. Yun na? Hello, good morning, good morning guys. Eto, nagbabalik tayo dito sa ating vlog. Good morning, good morning. Umagang kay ganda. Anong mabenta, mama? Pambata? So yan ang ating umagang kay ganda. Talaga nga naman na marami tayong customers ngayong umaga guys. Silipin natin yung ating mga customers ngayong umaga. Ganito yung ating sitwasyon kada umaga dito sa ating sari sari store guys. Yan, pagdating na pagdating ko dito sa aming bahay ay maabutan ko yung aking asawa dito na super busy busy. Kaya ganito guys yung ating araw-araw routine. Kinukumusta natin yung mga batang nag-aaral pagdating ko ng umaga. So ganito guys yung ating sistema dito sa ating tindahan para matulungan natin si Mrs. ay kailangan umuwi ako ng maaga at kailangan matulungan ko siya ng umaga dahil napakadami po yung ating customers na bata. So ganito yung ating diskarte guys. Ganito ako mag-alaga sa mga bata at kailangan nating silang i-entertain sa umaga para naman sila ay mabigyan ng energy kapag pumasok sila sa school. So iyon yung ating mga customers na bata guys ay nakakatuwa sila dahil kilala ko na sila magmula nung sila ay mga grade 1 ay kilala ko na sila. So talagang nakakatuwa yung ating store kapag umaga. So ganito yung ating diskarte para mas mabilis umunlad yung ating sari sari store. Kailangan kakaibiganin natin yung mga ating mga customers, mga bata man yan o matanda ay kailangan natin silang kilalanin. So mga batang ito guys ay talagang super bait, super trained na ano na rin sila dito, natuto na rin sila dito sa ating tindahan kasi pinapalinyan natin sila, gumagawa sila ng linya para hindi sila matagalan. So kada tuwing umaga ay kailangan na makikita mo sila, nagre-greet ka ng good morning at talagang tinatanong mo rin yung kanilang pangalan at tinatanong mo rin yung para magkaroon ka ng connection sa bawat isa sa kanila guys. So napakaganda yung diskarte natin sa ganito. So kung ikaw ay gusto magtayo ng sari sari store at maraming bata dyan sa inyo, ay alam mo na kung ano yung mga target market mo. Magkaroon ka dapat ng mga panindang para sa pambata at saka alam mo yung oras nila, kung anong oras sila dumating dyan sa store mo at dapat mabilis ka para yung oras nila dyan sa pagpasok ay dapat mayroon silang limit kasi naka ano sila, may oras sila, maabutan sila ng bell. So limitado lang guys yung pwede nilang bilhin dito sa store namin na pwede nilang ipasok dyan sa school kasi bawal na sa kanila yung mga coke at alam naman natin yung mga bawal. So pero pag dito sila sa labas magmemerenda ay open lang po yung kanilang kakainin. So nakakatuwa ang bawat ngiti ng isang mga bata kasi Sila yung bumubuhay minsan dito sa ating tindahan sa umaga, kaya malaking pasasalamat ko sa kanila dahil andyan dyan sila lagi kapag may pasukan. Mga nagtatanong kung bakit mabilis lumago yung aking tindahan. So ganito kasi yung diskarte ko guys, ay may trabaho ako dito sa malapit sa amin, walking distance lang, at talagang malaking tulong po ito sa aking tindahan dahil hindi po namin nagagalaw yung profits ng aming store. So yung aking sweldo sa aking pagtatrabaho bilang isang security guard ay talagang ito po ay malaking nakatulong sa aking tindahan at hindi po namin nagagalaw yung aming kita. So pagdating ko ng umaga guys ay saktong-sakto yung pagdating ng maraming customers. So pwede na kaming dalawa dito sa ating tindahan. Talagang tutulungan ko si Mrs. na hanggang 9 o'clock ng hapon ay ng umaga, tapos hanggang 12 o'clock na ako matutulog na guys. So ganun ang lagi naming setup. Kailangan talaga mayroon kayong teamwork sa iyong partner para mas mabilis lumago ang iyong tindahan. Kung ikaw naman ay full time dyan sa iyong sari sari store, kailangan talaga ay magiging masipag, magtiyaga ka. At kasi kung ikaw ay trabaho mo lahat dyan, kagaya ng aking misis ay meron pa kaming anak na maliit na papasok sa school, ay kailangan talaga yung time management. So napaka ano naman ito kung ikaw ay baguhan tapos bago ka pa lang parang isipin mo ay hindi mo kaya. Pero kung ito ay araw-araw mo nang ginagawa guys ay parang napaka-smooth na lang itong gagawin. So ayan ang mga tips ko guys ay kailangan magkaroon tayo ng ibang source of income. Kagaya kung halimbawa kung hindi naman ganitong ang setup mo ay mayroong kayong place dyan sa inyong lugar ay pwede kayong magkaroon ng isang babuyan, at habang kayo ay nagbebenta ay meron kayong inaantay na lumalaking baboy. So i-vlog natin yan guys, i-update natin yung kung ano nang nangyari dun sa ating babuyan at saka yung ating palayan ay i-update natin para ma-inspire naman yung iba, dahil sabi nga nila bawal po ang patamad-tamad kung gusto mong umunlad ang iyong buhay. So dati ang ating tindahan guys ay hindi naman so ganito karaming tao. Gumawa lang tayo ng paraan para makilala yung ating store. So ito hindi pa ako nakapagbihis, pagkagaling ko lang sa trabaho ay talaga naman hindi kaya ni Mrs. mag-isa kapag ganitong oras, lalo-lalo na kung dagsaan na yung mga customer ay talagang mabilisan dito dahil mayroong limit oras yung mga bata. So tuloy-tuloy lang ang ating actual bentahan dito. Sana ma-inspire po kayo. Yung lahat ng mga gustong magtayo ng sari sari store ay dapat alam niyo kung saan kayo Magsisimula at magpatayo ng tindahan dahil alam naman natin kung saan yung lugar na matao ay doon po tayo kikita. Kung alam mo naman doon sa community nyo, kung marami kayo dyan at walang tindahan dyan sa inyo, ay pwede kayong magtayo ng tindahan para at least mayroon kayong pagkakakitaan araw-araw. So yung mga batang nandito sa amin guys ay talagang ito yung mga araw-araw naming customers na talagang suking-suki namin talaga ito. Sila talaga yung ating araw-araw na dumarating dito sa ating tindahan. Pagkababa pa lang ng aking uniform guys ay talagang ito, sasabak na tayo. Wala na po tayong inaaksayang oras, ay tayo na ay haharap na sa mga customers natin. Kailangan talaga dito dahil hindi po natin sila pwedeng pag-antayin na matagal dito sa harap ng ating tindahan guys. So ayun, super sugod naman guys ay nakakaya naman natin tong ating mga i-handle yung ganitong oras. Yung ating mga customers ay talagang maraming marami ang pagdating sa umaga ay sunod-sunod yung ating customers. So kailangan dapat talaga dito kapag ikaw ay may business ay kailangan mahaba ang iyong patient, mahaba ang iyong pasensya. Dapat magkaroon po tayo ng dapat magandang customer service sa ating customers. So yun, super sugod naman guys ay maganda yung ating takbo ng ating business dito. Kahit mga bata lang yung ating customers sa umaga ay talagang nakakaipon naman tayo ng malaking paninda sa umaga. So ayun, sipag at tiyaga lang ang ating maging puhunan dito sa ating pagsari-sari store, sa ating pag tayo ng ating business ay kailangan natin ugaliin ng gumising ng maaga para mas may prepare natin ng maayos yung ating tindahan at saka yung ating mga anak na papasok sa school. So kailangan dapat tayo ay magiging alerto sa oras. Paggising sa umaga ay dapat nakahanda na yung ating mga gagamitin sa tindahan at saka yung preparation dun sa batang papasok sa school. So wag po natin kakalimutan guys yung ating mga bagay-bagay na dapat natin ingatan yung ating responsibilidad dito sa ating mga customers na mga bata ay kailangan magiging maingat din tayo dun sa pagbibigay ng mga items sa kanila. Kung nararapat sa kanila yung mga edad nila dun sa binibigay nating items ay huwag po tayong magbibigay dun sa mga maliliit na bata dun sa mga gummies ay hindi, huwag po natin ibibigay sa kanila dun sa maliliit na bata. So super sugod guys ay tuloy-tuloy yung ating customers na pagdating dito sa ating tindahan ay kailangan magiging mabilis tayo dito. Alam natin na ang ating ginagawa, yung panukli natin ay dapat nakaredy na kapag buong buo yung kanilang pera ay kailangan alerto tayo dito guys. So nakakatuwang tignan yung mga bata nating customers dahil Sunod-sunod yan. At talagang mayroon kasi silang ano dito sa school kapag may event sila ay talagang uubusin at uubusin nila yung kanilang baon dito sa ating tindahan guys. So mamaya-maya ulit ay babalik sila ulit mga tanghali, alas 4 ay babalik sila ulit dito sa ating tindahan at ganun ulit guys ay pila-pila din sila ulit. Kaya nag-provide ako dito sa harapan ng ating tindahan ng parang pangontra sa init para mas maganda yung kanilang pagtatambay dito sa ating tindahan. Kapag mga bata ang customers mo guys ay asahan mo na talaga yung mga makukulit yan. Akala mo ay maubusan sila ng paninda at talagang gustong mauna. So kailangan dapat talaga tayo ay yung patient natin ay mahaba dito. So ang mga batang ito guys ay halos mga kakilala ko na lahat-lahat ang mga ito dahil sa araw-araw kong nakikita at nagiging customer ay halos kabiruan ko na silang lahat. So responsibilidad ko din na alagahan sila kapag nandito sila sa ating tindahan. So ganito yung aking techniques guys kung bakit gustong-gusto nilang pumunta dito sa ating tindahan kasi dapat kung mga batang customers mo ay dapat i-level mo rin yung sarili mo ng pangbata rin yung style mo para ma-entertain mo sila at mapatuwa mo sila. So dapat ganito ang diskarte mo kapag mga bata yung customers mo. So ayun guys, nagtataka ako dito sa aking tindahan bakit apat kami dito halos magkakatabi eh, pero dito sa tindahan ko ang gustong-gusto nila. Medyo malayo yung tatlo kasi maglalakad pa sila ng medyo malayo ng konti at mainit. Kaya sila dito sa pupunta dito sa tindahan natin. So kung ikaw ay magtayo ng sari-sari store at safety naman yung lugar mo, ganito ang setup ng tindahan mo. Dapat yung kitang-kita ang mga paninda mo. So ito kasi ang tindahan ko kasi ang katabi ko lang ay barangay hall, court, health center, school. Yung ating mga barangay tanod ay lagi-lagi dyan nagro-roving at dito sila tumatambay dito sa ating tindahan. Kaya medyo malakas yung ating loob at ganito yung ating setups ng open na open yung tindahan natin. So super so good naman guys, ay wala naman po tayong na-encounter na unsafe dito sa ating tindahan. Wala naman pong nakawan at wala naman pong nagtatangkang mga batang kumuha sa ating mga paninda kasi kitang-kita na naman natin sila. At kahit nandito pa tayo sa loob ng bahay ay mababait po yung mga bata at hindi po sila kumukuha ng mga items dito sa harap ng tindahan natin. So ayun guys, dapat kung ikaw ay may tindahan, magiging maayos dapat yung mga paninda mo, kaakit-akit, kaaya-aya at huwag kang magpapakawala ng stock dahil isa ito sa mga nagpapalago sa inyong tindahan. Dapat laging may stock ka, huwag kang magpapakawala dahil iba po yung pakiramdam yung customers na nanggaling sa malayo tapos pumunta sa tindahan mo ay wala ka pala. Yung expected na marami kang paninda tapos wala kang maibibigay ay medyo nakaka-disappoint guys.
I will buy honey butter.
Kita gorila. Ano tagpipiso.